Nangangamoy hiwalayan bago matapos ang taon ang celebrity couple na sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Sa gitna ng mga usapin patungkol sa kaliwa't kanang paghihiwalay ng celebrity couples, marami ang naghinalang susunod sa uso sina Jak Roberto at Barbie Forteza. May kinalaman ito sa kumakalat na isyo sa aktor at kay Ava Mendez sa isang hotel. Humihingi naman ang mga fans na huwag nang dumagdag sa mga naghiwalay ngayong taon sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Dapat daw munang alamin ng Kapuso aktres ang totoong nangyari bago magdesisyon kung iiwan ba nito ang boyfriend o hindi. Hindi pa naman naglalabas ng pahayag si Jak Roberto hinggil sa isyo. Ang aktres naman ay tikom pa rin ang bibig at tila dinidedma lang ang lahat.